Gisugot na lang ko o giantos na ako ang mga kasakit. Nga gihatag sa ako ang bana para lang sa maayong ugma sa akong mga anak. Tinood na DJ Sam. Pagkainahan ka, buhaton yun ang tanan para sa imong mga anak. Bisan pag ingno na to, nga halos ikamatay na nimo ang kasakit sa imong sitwasyon. Tawagan na lang ko sa pangalang Maria. 41 anyos na ko o taga din hilang sa Lanao del Norte. Duhan ako kabeses nga naminyo minyo, DJ Sam, tungod na matay ang akong unang bana. Tungod lagi po sa iyahang gisudlan nga trabaho. Nagalaging siya sa buki DJ Sam, o samtang gabiyahe, natangkas daw ang pisik sa mga kahoy og naipit siya na maoy na sa iyahang kamatayon. DJ Sam, human sa kamatayon sa akong unang bana, Nagsaad ang iyahang boss nga tawagoy nilang na nato sa pangalang Eduardo. Nga musuporta daw siya sa ako o ah, sa akong tulo ka mga anak. Sa tinuod lang, DJ Sam, wala ko makahuman og ah, high school. Maungwa ko ay nahibawaan nga panginabuhian. Nagahulat na lang ko sa suporta nga ginahatag ni Sir Eduardo sa amoa ah, sa ko ang mga anak. Ngayon namatay ang akong bana, grade 3 pa lang ang akong kamaguwangan. Samdang tres anyos usab ang akong kinamanghuran. Hinuon, wa magpalta si sir sa amo a uh, maong nakampante rapod ko. Dua katuigikan pagkamatay sa akong bana DJ Sam. Daw milaom ang komunikasyon namo ni Eduardo. Ginaagdi na niya nga mga unmi sa gawas, kauban ang akong mga anak. Oli taong guwang si Eduardo DJ Sam, maungwa ko'y ginaproblema nga masuko nga asawa. Dagan kong nadungog nga babaero lagi daw siya, apanwa na ko'y labot diha kay personal man at kinabuhi. Una, nagtuo ko nga tanan gibuhat ni Eduardo nga rika namo, tabang lang ang iyahang intensyon. Apan usa kagabi ni ana, nagpadayag na siya sa iyang gibati nga rinako o gusto daw siya nga mga mahana sa akong mga anak. Sa una, naglibog pa ko. Apan sa nga na realize na ako nga pagkaswerte siguro nako. ako. Bisan tuod dili ka hambog ang iyang hitsura DJ Sam, apan hunahunaon ko pa ba na? Para sa akong mga anak, misugot ko. Ugwa magdugay nagpakasalming duha. Ug namalihin dayon mi sa iyang dako nga bahay DJ Sam. Nakita na ko ang kalainan sa among kinabuhi kani ni Addo. Private school na ang ako mga anak nag-eskwela. Hatid sundo na ugsakyanan sa eskwelahan. Lami na ang ilang pagkaon. Maayo na ang ilang pamisti. O mas malipayo na silang tanawon kaysa sa kani Addo nga walang wala mi. O ginabuli lang sila sa mga bata. Sa ilahang mga palibot, lakip na di ang among mga silingan kay lagi. Pobre mi. Og halos way makaon adlaw-adlaw. Makita lang nako na nga happy ang akong mga anak. Kontento na ko DJ Sam. Nagduo ko nga fairy tale ang among kinabuhi. Apa na sa di ay ko kay three months after sa among kasal ni Eduardo. Nasakpan na nako na siya nga dunay babay. First time, nag-i-confront na ako siya, DJ Sam. Wa po niya Og dihang ni angal ko, iya hakong gilaparo. Wa daw ko'y karapatan nga magreklamo kay wa daw ko'y kontribusyon sa iyahang kinabuhi, bisan piso. Isa pa, boring daw kay kung kauban sa kama. Maong kinahanglan daw niya nga mutilaw o glaing putahe. Nakuratan ko sa batasan ni Eduardo DJ Sam. Wa pa judi ay kumakaila kaniya suka di ato init na ang iyang ulo nako. Masuko na siya permi kung mag-istorya ming duha. Wa na lang pud ko misulay og angal sa iya DJ Sam kay tingalig mapasakitan ko niya pag-usab. Usa kay ni ana, gikan ko sa mall DJ Sam. Naabda na ako nga nagdaog laing babae si Eduardo sa bahay namo. Sa akong pag-abot, hubo silang duha sa kwarto. Normal nga reaksyon sa asawa magyaw-yaw jud na, makuratan. Apan imbes nga mag sila nako, gipasakitan noon ko ni Eduardo DJ Sam at ubangan mismo sa iyang babay. Gibaharan ko niya nga ibalik daw mi sa basurahan kung asa mi niya gipunit. DJ Sam naisip na ako ang akong mga anak. Maong mihinay ko sa akong boses. Last na ko nadungog niya kung gusto daw ko magstay sa iyang kinabuhi pasagdahan daw na ako ang iyang mga gustong mahitabo. Dihang panihapon na DJ Sam, wa pamipauli sa si Eduardo, humangihatod ang iyang babay. Nangaon mi ako mga anak o nakita na ako nga malipayon man gihapon sila o maayo ang ilang kahimtang. Naisip na ako nga siguro, ani jud ang kinabuhi. Kinahang jud na akong mamili. Walay libre. Ning kalibutana, o dili ni mo makuha ang imong tanang gusto. Kinahanglan ni mong bayaran ang tanan o sa akong sitwasyon, ginabayran ako kasakit ang malipayon og buhong nga kahimtang sa akong mga anak. Sa tinuod lang DJ sa maayong tao man si Eduardo sa akong mga anak. Palangga niya kaayo. Buhong sa mga material nga luho, tanang pangayoon nila na adayon. o bisan dili nila pangayoon, kusang ginahatag ni Eduardo Bandang alauna sa Kadlaon, dihang ang niuli si Eduardo DJ Sam, giistorya nako siya. Pero this time, mahinahon na ang akong tingog. Kulang na lang muluhod ko sa iyang atubangan. Nihangyok ko niya nga kung pwede lang, dili lang niya dalaon ang babay sa iyang panimalay, kay naaman ko. Apan giingnan na ko niya DJ Sam, nga di daw ko magbuot. Ang importante daw, good provider siya sa amuang mag-iina daw ni Ring sa akong utok DJ Sam. Tama. Bahala na lang niya akong sitwasyon. Basta maayo lang ang kahimtang sa akong mga anak. Sa sulod pa nga mga adlaw DJ Sam, gadala na punuglaing babae si Eduardo Ogani gani na dungog ako ang ilahang mga ungol sa kwarto. Apan igo na lang ko sa paghilap. Kay dili ko gustong muangal kay masakitan rako pisikal. O di ba kaha mapalayas misa ako mga anak? Giantos na lang nako na ang tanan. Maayon na lang pod kay gaamping si Eduardo nga dili makita sa ako mga anak ang iyang binuhatan. Kay ginaatol niya nga naa sa eskwelahan ang mga bata di Jose. Sa atubangan sa mga bata, perfectong stepfather si Eduardo. Maong makita nako na nga love gyud pod kaayo siya sa ako mga anak. Malipayon sila kauban siya. Matag higayon nga dugay mo uli sa si Eduardo. Magpaabot in tao nga akong kinamanghuran sa iyaha. ha. DJ Sam, ang wa na sairan sa akong mga anak. Nga mura na akong mabuang sa kasakit nga akong gibati tungod sa binuhatan sa ilang gituri nga maayong amahan. Sakto ba DJ Sam nga antuso na lang nako na ang tanan para sa future sa akong mga anak? Sa mga followers ni mo DJ Sam, tambagi ko ninyo kaywa na jud ko masayod sa kung angayng buhaton Imong follower DJ Sam Maria